Simulan natin dito. Kung papasok ka. Sa unang 40 araw, ang karamihan ng oras dito ay gugugulin sa pagsasanay. Matutunan natin ang lahat ng mga individual na estratehiya. Hindi naman kinakailangang mag-practice sa bahaging ito, pero ang karamihan dito ay tungkol sa pag-aaral. Yan ito ay may kinalaman sa pagkuha ng mga tala. Talagang hinihimok ko ang mga tao na kumuha ng mga tala, parang nag-aaral ka sa kolehiyo, parang may klase kang kailangan na para sa iyong hinaharap. Ang buhay nakasalalay sa impormasyong dumadaan sa programang ito. Kailangan mo unawain ito, hayaan mong pumasok sa isip mo, at ito ang mga susi. Siguraduhin kumuha ka ng tala. May mga tao na nagsasabi, "Hindi ako magaling sa pagkuha ng tala, hindi ako mahilig sa tala, hindi ako kumukuha ng tala." Makinig ka, sinasabi ko sa iyo ngayon, ang tungkol sa pagkilos ng pagkuha ng tala ang nagpapasok nito sa iyong isipan. Maraming tao sa namausang sa pagkuha ng mga tala, alam nila na hindi ito tungkol sa pagkuha ng tala. Ito ay tungkol sa pagkuha ng tala mismo. Wala akong pakialam kung hindi mo mabasa ang sulat kamay mo. Pero ang katotohanan, utak, isalin mula isip sa braso, ilabas gamit pan, isip proseso, ilagay sa papel. Sa mungkahi ko, kumuha ng mga screenshot and ilagay ang mga ito sa mga dokumentong Word para madali itong mahanap sa hinaharap. Ang aking pinakapaboritong paraan. Pero ito nasa iyo kung paano mo kukunin iyon, pero siguraduhin naiintindihan mo ito. Lahat ay natututo ng pero masabi ko, mayroong pangkalahatang pagkakasunduan tungkol sa kakayahang matuto at unawain. Kapag kumukuha ka ng mga tala, isulat ang bawat patakaran na sinasabi ko sa iyo.